Welcome back to my channel. For today's video guys, meron po ako ngayong gustong ipaalam sa inyong lahat. Dito guys sa Barangay Don Juan Bercelos ay may napadpad ng isang parola. Uh, bigla na lang itong lumitaw dito, napadpad siya dito dahil malalakas nga ang alon, kaya dito siya napadpad. So guys, pwedeng i-share nyo itong video na to para bumalat at malaman ng mga kung saan ito nanggaling itong parola na to. Ito guys, oh, meron siya, kwan siya, solar siya. Parola siya, napadpad siya dito sa Barangay Don Juan Bercelos. Pwede pong makipag-ugnayan sa barangay, sa barangay ng Don Juan Bercelos kasi dito siya napadpad sa lugar na to. So sobrang laki nito guys, itong parola na to. Hindi alam kung saan ito nanggaling, kaya i-share nyo itong video na to para malaman or makuha dito nung kung saan siya nanggaling. Ang, ang laki talaga niya. And guys, pa-share guys itong video na to para malaman, kumalat or mapanood nung may-ari or saan, taga saan lugar tong parola na to kasi dito napadpad sa Don Juan Bercelo, San Francisco, Quezon. Yan guys, oh, tingnan nyo guys. First time tong mangyari dito magkaroon ng na may napadpad na ganto.